Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Bali, narito na uli tayo sa spot kung saan tayo muling mamumutok dito sa Sapang Bayan. Andito tayo sa may papuntang Tralala. Dito lang po ulit tayo magbabalik-balik. Tsinetsempuhan lang po natin yung high tide noon lumalabas yung mga tilapia. Bali, nakaset up na tayo mga ka-fishing hunting. Ayan. Narito tayo sa gilid ng kalsada. Ayan. Diyan lang tayo magbabalik-balik sa may papuntang Tralala at saka dito sa Sapang Sukol. Sana mga ka-fishing hunting, swertihin tayo na makahuli at nang makapag-uwi man lang tayo ng pang-ulam. O paano mga ka-fishing hunting? Antay-antay muna tayo. Pupwestuhan natin mga ka-fishing hunting. Ayan. Puputukan natin. Bali 360 yung spot natin ngayon, no? Yan. Yan, oh. Yun, tinamaan natin. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Yun, oh. Ah. Di ba tamaan? Mabit. Baka excited kaya hindi tamaan eh. Aso, kumakalso. Tiyempuhan natin ang hila. Tiyempuhan natin hila. Yun. Asabit. Yun, nakuha na natin. Yan, oh. Ayan, oh, mga fishing natin. Good size.
Ayaw nating makita ng maganda. Yun. Naman natin mga ka-fishing hunting ha. Titig siya eh. Yan oh, laki niya. Huwag sana sumabit dito. Ayan oh. Ay, sanga. Laki. Sanang sasabit. Ang laki. Yan, ang laki mga ka-fishing hunting. Yun. Isa na lang, konti na lang, lalapit na sa atin. Yun oh. O, ayan, mangilo mga ka-fishing hunting. Laki oh. Mm. Grabe, mamaw. Oh. Mm. Ganda ng patama natin. Ayun na lumusot ng bala natin ah. Ayaw mahugot nila. Yun oh. Grabe. Okay. Isang malaki na naman mga ka-fishing hunting oh. Yan, tirma natin. Ayan oh. Isang malaki na naman to. Ayan oh. Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Plapla na naman. Oh, ayan, laki. Oh, good size mga ka-fishing hunting.
Oh, ayan mga ka-fishing hunting. Putukan tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, tinamaan natin. Ayun. Yun mga ka-fishing hunting, nakikita niyo sa camera. Ayan, babali na natin yung sanga, oh. Buti matibay yung ating braid, oh. Yan, ganda ng napwesto natin mga ka-fishing hunting. Kapuputok pa lang natin, meron na. Meron na uling kasunod. Ayan. Good size mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, tapos na tayong mamutok. Nakarami naman tayo ng huli. Sa bahay ko na po pakikita yung huli natin. Mga ka-fishing hunting, huli natin. Dito ko na pakikita sa bahay. Ipupost ko na na makita nyo. Sulit naman ang ating araw ngayon mga ka-fishing hunting. Yan, ang dami nating huli. Halos isang eco bag. Oh. Ayan mga ka-fishing hunting. Meron tayo siguro kulang 1 kilo yan. Ayan. Ang gaganda ng size. Halos eh, yung iba oversize mga ka-fishing hunting. Ayan. Ayan. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At marami pong salamat sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.